Yo! Oh, tara. Dito tayo, gagala tayo dito. Oh. Ito po yung mga ibang kakamutihan pa natin. Inisprehan ko na po. Mm. Yan. Yung ating gagawin pa. Para mas matupok na, madali na pagpa-plat. Oh. Mm. Ah, laglag na naman ang damo. Oh. Patay na. Patay na. Oh. Medyo malambot pa. Yan, yan na po yung mga panabi. Sukal ay, ang bilis. Hanggang doon po yan. Oh. Kamuti. Ano yung inaamoy mo? May naamoy itong mga asong ito. Abangan nyo po yung... Kasi nga ho, tapos na tayo dito sa palayan. Ang madalas videos na natin mayayari dito naman sa kamutihan. Oh, yan. Ayos na po ay. Solve na tayo diyan. Hintay na lang natin dyan ay yung pag ano nung mabait. May na na po yung mga aso natin. Oh. Mas makakaligtas tayo sa ay, ay nakakatakot din. Baka minsan may may ahas ay. Yan po ang aanuhin natin. Oh. Talaga sunog na sunog ng pagka-spray. Sunog na sunog na ang pagka-spray. Ano yun? May naano itong aso na to. Oh. Ah, ahas! Aba, may ahas po yun. Oh. Walang hiya. Ano kaya yan? Eh eh.
Chu! Yeah, may ahas. Ba, hindi naman naalis. Huh. Eh, eh. Aba, hindi. Ay, patay na ba rin ahas na rin? Eh, cobra oh. Ay, lunon ata. May pinaglunuhan po yan oh. Ay, pinaglunuhan. Huh, nagugulat din ay. Walang hiya, may kubra nga ari. Na ay po, may pinaglunuhan oh. Ah, ah. May ahas nga dito. Hindi po naman natin hawakan at delikado. Baka may rabies pa yan ay. Mm. Pinaglunuhan. Cobra ari. Ah. Pagkagulat ko ay akala ko yung buhay na buhay ay. Chu. Ari, kilalanin ninyo oh. Yan po, pinaglunuhan. Ay, ay nakakatakot. Ay, klase hindi ni nag hinto oh. So, yung pala nasuksok lang sa ganar eh. Ay, gabaraso din ari, ga ano? Gapuluhan ng itak. Aba, nervous din ako ay. Hmm. Lunuhan po ng ahas oh. Naputol pa. Nakakatakot din eh. Buti na lang ho at atin na spray ah. Ay ako po na may kampante at sabi ko nilundagan lang ng aso. Oh. Ah, ah. Pinaglunuhan po. Ah, ah. Kakanervyos din. Oh. Ah, ah. Kubra po pa man din. Buti na lang ho nga at kumbaga na-spray natin na rin. Kakapanglaw din din pag minsan ay. Hmm. Yan, amoy, amoy ninyo nang makilala ninyo ang kalaban. Hmm. Inaano din maigi ng aso. Yan, amoy, amoy, amoy ninyo. Para matrain kayo sa ganyan. Hmm, tara. Nakakapangilo din po ay ano. Kaya ako, ako ho naman lagi nakatingin din sa daan. Oh. Pag kayo naglalakad-lakad, aba. Kakatakot. Baka nasa ilalim lang na rin sagingan ha. Yan po na may spray na. Oh. Gaya nga ho nung sabi ko, basta may ano, wala namang gaanong maninira na mabait. Pero nakakawa ano din. Yan oh.
Ito po ang balak nating lagyan pa ng kamote. Itong side na ito. Oh. Dito po tayo, ay tayo matatagal-tagalan din eh. Matatagal-tagal ang bakbakan na rin. Oh. Inuna ko na po ay mga panabi ay. Na-sprayin. Tayo po sa po sa daan. Yan, hanggang dito po ang ating plano sa kamote. Ay, ilang linggo po tayo din na magbabakbak. Ay, layo na po ng kubo. Oh. Hanggang dyan pa sa paikot. Pasingit din eh. Oh. Hindi ko ma-estimate kung may isa hektarya mahigit baka. Yan, utog din na yan. Oh. Bahala na po kung matatamnan na natin lahat. Pero po yan nakaplano talaga sa kamote. Oh. Yan, oh. Hanggang doon pa. Yan pala ilalapnutin ko na ng spray kabuo. Inuna ko po ay mga panabi kasi mas makapal yung damo niya. Oh. Mas makapal ang damo. Ilang bahagi pa lang kaya nagawa natin. Isa, dalawa, tatlo, apat. Eh, eh, wala pa pong one fourth yung ating natataniman. Yan po ang gagawain natin. Kakapanglaw yung ahas eh. Ma-spray siguro. Yan, oh. Ito pa po. Oh. Straight, ara pa yung katapat ng kubo ay oh. Ma-spray na natin ito. Ganito oh. Medyo may pagkatigas na ito. Nang para maano na. Motor na siguro. Ang hand tractor na ho siguro natin gagamitin dito ang pambungkal. Matigas na eh. Basta ma-spray lang. Uh! Yan yung punilibot natin hanggang doon. Ano yan, may hinahabol naman yung ating aso. Ya, ya, ya. Ya, ito po ang paligid ng ating gagawin. Ari po ay, yun, ano yun?
Malaking tulong po yung nag, uh, ano sila, nag-explore. Oh. Ari pong tawag na rin damo sa aming ari. Parang carabao grass din po makapal yan, oh. Kumot usa ang tawag dyan, oh. Green na green. Yan po ay kumot usa. Yan, ito po ang panganto ng ating gagawing taniman. Eh, eh. Kakatakot din pag minsan ay. Madaga ba klase? Yeah, ito po ang kaduluduluhan. Hanggang doon sa likod ng mangga. Oh. Hanggang doon sa kabila pa ng ating kubo. Kumbaga yan po yung lawak na ating uubrahin. Kaya ho, sinasabi ko na po ng advance na mas madalas yung yung magiging vlog po natin ay puro kay kaingin. Puro dito yung ating gagawin. Basta po pag naman ako'y makakaluwag, magsasaknong pa rin ako. Oho. Yan, ito na po yung may mga plat ay oh, na may tanim na natin. Buhay na oh. Ganda na oh. Panalo. Buhay na po naman, buhay na. Mga tanim din oh. Ayan. Bale ang episode na to, yan, ginala ko po kayo sa ating mga uubrahin pa. About sa kamote po lahat ito. Oho. Bale yan po, dito na rin po tayo magtatapos ng vlog na to. Ano po, kung di pa po kayo sasubscribe sa aking channel, pasubscribe na lang, paklik na lang po notification bell para maging updated po kayo sa susunod ko pang videos. Hanggang dito na lang, ingat po palagi, happy happy lang. Bye!